Yo, what's up? Oh, after namin magpapawis ay syempre maliligo kami. Ah, uh, nandito kami ngayon sa paliguan. So bali nandito ako sa karsada. Ah, uh, approximately baka mga kalahating kilometro yung binahe namin papunta dito sa ilog. Kasama ko yung aking mga tropa. Yan. Ang service namin ay motor lang para makapaligo. Kasi doon sa aming barracks ay walang paliguan. Uh, mas maganda yung maligo muna tayo bago magtrabaho. So ayan mga idol, ang aking service. Si ACHOKS T V. Si ACHOKS T V. Lagi kong, lagi kong kasama sa trabaho. So ayan. So ayan mga idol, pababa na tayo ng hagdan papunta sa paliguan. So ayan mga idol, yung aking mga kasama. Naglalaba na. Ayan o. Ayun si Tons Boda. Ang lamig ng tubig dito. So yung tubig po pala dito ay dyan ang gagaling sa malaking puno.
Tabi
Tabi apo. Ayan o, napakalaking puno. Oh. Yan. Ang dami rin po dito naliligo. Ang sarap ng tubig dito mga idol. So ayan. Bali flowing lang siya. Ayan tubig. Oh. Meron pa doon sa may katabi ni Takma.
Oy, wag naman.
Ayan dyan.
Baka tayo ay sumikat diyan.
Ayan dyan oh. Ayan. Bising-busy sa paglalaba mga idol ng aking mga kasama. Ito yung aking operator sa mixer, si Kabuda. Ayan.
Mayroon nga instructor.
Ayan. Yan ang mga posisyon nila. Ito driver ng top down. <laughs> So ayan oh. Ayan si Katakma. At ito si Katan, yung operator ng water pump. <laughs>
Batang-batang.
So ayan, oh, ang sarap ng tubig dito mga idol. Napakalaking puno. So hanggang dyan lang muna mga idol yung aking video kasi maliligo at maglalaba pa ako. So ayan, maya maya magtatrabaho pa kami.
Ito naman ang
Kung hindi pa po pala nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe ACHOKS T V. At follow na rin ang aking Facebook page, ACHOKS T V.